Hindi ko ipipilit ang sarili ko kung hindi mo na ako gusto. Ayaw ko nang ipaglaban kung sa huli ako rin naman ang masasaktan. Alam ko sa sarili ko na hindi ako ang nagkulang. Sadyang marupok ka lang at hindi nasiyahan. Ibinigay ko ang lahat ng aking makakaya, pero sadyang ikaw ay gustong kumawala. Alam mo sa sarili mo kung paano kita trinato. Palalayain kita kahit nasasaktan man ako. Ang lahat ng ito ay aking kakayanin, kahit labag man ito sa aking damdamin. Salamat sa mga taon na ating pinagsamahan. Kailanman, nakatatak ka sa aking puso't isipan. Naway mahalin ka niya at alagaan nang hindi ka magsisi sa kahuli-hulihan. It's me, Calo Lorna, na iyong iniwan. Pakaisipin mo, wala ka nang babalikan.